In-announce ko na ang nanalo three two si Mhot. Biglang lumapit ako sa mga judges. Sabi ko sa kanila, tol, sabi ko sa inyo eh, dapat talaga Jblaque yun eh.
Yo, check mga kaulo, what's up? Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video mga kaulo, balitang hip-hop tayo. Magre-react tayo mga kaulo dyan sa kontrobersyal na laban ni Jblaque at ni Mhot ng Pangil sa Pangil sa Cebu. Pero before anything else mga kaulo, shoutout muna, maraming maraming salamat po sa Kusinero Brand Clothing para sa napakaangas na damit na ito. Kusinero Brand Clothing lang po yan. Bisitahin niyo po yung kanilang Facebook page and makikita niyo po yung mga design ng damit. Maraming maraming salamat po, Kusinero Brand Clothing. So without further ado mga kaulo, magre-react tayo doon mga kaulo sa kontrobersyal na laban ni Mhot at ni Jblaque, no? Siguro naman mga kaulo, kilala nyo yung dalawang battle M C na yan. Pero hindi pa po pinapalabas yung laban at ginawa po yan sa Cebu. So ang gagawin po natin mga kaulo, magre-react ako doon sa sinabi ni Mister Phoebus o si Mister P o si Boss P na tinatawag nila. At ayan po ang presidente ng Pangil sa Pangil at alam ko ay owner mga kaulo o isa sa mga may-ari ng Pangil sa Pangil. Dahil nga po sa kontrobersyal na laban na yon na hindi pa ipinapalabas, marami po ang mga nag-react na mga M C dahil uh, meron nga pong nangyari na isang uh, sobrang kontrobersyal na pagkakapanalo ni Mhot daw di umano. At talagang nanalo daw dapat ay si Jblaque. So magre-react tayo dito sa paliwanag ni Boss P o ni Mister Phoebus. Panoorin nyo to, then magbibigay po tayo ng ating pananaw and ating sariling opinion hinggil po sa pangyayari na yan. Dahil bilang uh, nasa hip-hop tayo community and nakasubaybay tayo sa FlipTop, sa Sunugan, sa Pangil sa Pangil, sa Motus Battle League, sa Pulo, eh syempre kilala natin yung mga M C na yan. At alam ko kung ano yung mga nagdaan ng mga laban dahil nakasubaybay tayo. So panoorin nyo to. Ito po yung paliwanag ni Mister Phoebus sa kanyang uh, Facebook account nung kamakailan lang regarding dyan sa uh, pagkakapanalo at pagboto ng mga hurado. So let's do this. Panoorin nyo to. Paliwanag po ni Boss P.
Good morning sa inyong lahat. So ngayon, i-explain ko na yung about sa controversial na nangyari sa sa decision ko personally doon sa battle ni Jblaque versus Mhot, kung bakit na veto yung vote against Mhot na, siya, na na-announce nung una na three two panalo laban kay Jblaque. So, kung mapapansin nyo yung laban ni Romano versus Unico sa video na yon, nagsalita ako doon sa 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 bago mata, bago mag bago ako mag-announce uh, kung sinong nanalo sa battle na para sa akin tabla yung laban na yon. So ngayon, a night before the judging, a night before the event sa Pangil sa Pangil, iminit ko yung mga judges dito sa room ko. So ngayon, sinabi ko sa kanila yung isang house rules na if ever na mangyari, lalo na hindi naman barya-barya yung usapan dito sa Matira Mayaman. At syempre, credibility ng mga battle rapper at uh, pride nila yung usapan dito eh, di ba? So if ever na mangyari na dikit, sub, sobrang dikit nung laban, sinabi ko sa kanila na meron akong karapatan as parang hidden judge ng battle na ako yung bumoto or pumili kung sino yung pwedeng manalo. So nung nag-announce ako na ang nanalo three two pabor kay Mhot, sobrang lutang na lutang na kasi ako kagabi. At saka tumagal akong kausapin sila kung sino yung nanalo. Tapos, in-announce ko na ang nanalo three two si Mhot. Biglang lumapit ako sa mga judges. Sabi ko sa kanila, tol, sabi ko sa inyo eh, dapat talaga Jblaque yun eh. Biglang may judge na bumulong sa akin na sinabi niya na, nakalimutan ko na kung sino yung judge eh, pero makikita niyo sa video yon pag in-upload. Biglang may bumulong sa akin, sabi niya sa akin, boss, di ba nag-meeting tayo kagabi na pagka sobrang dikit nung laban, uh, may house rules tayo na pwedeng ikaw yung magdesisyon kung sinong nanalo. So basically, para sa akin kagabi, ang nanalo si Jblaque. Kaya according sa house rules namin ng judging, ang panalo talaga si Jblaque. So para malinawan lang kayo lahat at, at uh, hindi na kayo mag-isip ng kung ano-ano, panoorin nyo na lang yung video kung bakit ako personally ang naging desisyon ko si Jblaque sa pag-upload namin. So, gusto ko lang na, na hindi masira yung credibility ng, ng liga, hindi na maulit yung mga naunang pagkakamali. At maraming salamat sa inyong lahat. Sana naunawaan nyo yung decision pagkatapos nyo mapanood yung battle nila.
So yun mga kaulo, no? Yan po yung uh, balita na galing mismo kay Boss P, no? Sinasabi niya dyan na meron silang sariling house rules na di umano eh kapag ang mga hurado may binoto sa mga M C at kapag siya mismo ang namili at may karapatan daw siyang uh, maghalal kung sino talaga yung karapat dapat na nanalo, Gaya ng sinabi niya, hindi naman barya-barya yung kikitain dyan. Pero Mister P, Boss P, ang tanong ko lang, bakit kailangan magkaroon ng hidden judge? Ano ang silbi ng mga hurado na magbibigay ng kanilang komento, magpupuntos ng kanilang mga napansin na metaphor, na mga bara, mga reference, yung kanilang mga nagustuhan na setup, ng mga bars at pagkakagamit ng mga salita, wordplay, kung merong hidden judge na sinasabi mo na ikaw. So, magiging nonsense yung magbo- magboboto sila. Magiging nonsense yung mga ginagawa nilang pagpuna o pagsusuri sa isang laban. E kung ang boto ng hurado is three two, pabor kay Mhot, so ibig sabihin, yung mga hurado mas nagalingan sa ginawa ni Mhot. Pero, kung dahil sa gusto mo, Boss P, na ang dapat panalo at kitang-kita mo naman at kitang-kita ng mga tao, ang panalo ay si Jblaque, eh parang nonsense o useless na yung mga hurado. Kung merong mga hidden judges na sinasabi nyo na kasama dun sa house rules ninyo, na ikaw, Boss P, ay may karapatang mag-elect kung sino ang gusto mong mapiling manalo. Hindi ba? Magkakaroon ng confusion, magkakaroon ng butas. Maraming mga M C talaga ang magtataka rin. Siyempre, marami sa kanila ang sasang-ayon dahil siyempre ayaw na rin nilang siyempre palakihin. Pero alam naman ng mga tao yan kung ano yung dapat na totoo at dapat na masusunod. Kaya nga nagkakaroon tayo ng judges para magkaroon ng pantay na botohan. Kagaya sa FlipTop, si Enigma ay presidente ng FlipTop. Eh, nakikialam lang si Enigma sa boto kapag ka merong, for example, sinabi natin na um, talagang nagkamali lang ng uh, pagsasabi pero nakabatay pa rin sa judges yung pagkapanalo ng mga M C. Kumbaga, si Boss Aric, eh, hindi niya pinakikialaman kung sino yung gusto niyang manalo sa puso niya. Kung hindi, nakadepende pa rin doon sa judging. Siguro, kung magkakaroon man ng pagkakamali, kagaya sa FlipTop, meron ding nagkamali before eh, na pagkakalahad niya ng panalo, eh, pero ang panalo talaga ibang M C, iba yon kumpara dun sa dito sa Pangil sa Pangil na mismong ikaw, Boss P, ang mamimili kung sino yung gusto mong manalo against dun sa naboto ng mga hurado. Hindi ba magkakaroon ng kontrobersyal talaga yan? At magkakaroon ng butas. Hindi magiging maganda yung uh, magiging labas niyan sa tao. Though hindi pa napapanood, hindi ko pa napapanood, maraming mga tao pa hindi pa nakakapanood nung laban ng Pangil sa Pangil between Jblaque and Mhot na ginawa sa Cebu. So itong sa akin naman ay sarili kong opinion. Diyan sa iyong nasabing video na iyong pinarating sa mga tao, no? Kung meron palang usapin sa loob, may house rules, eh dapat eh alam ng lahat. Pero parang tila, parang nakalimutan ng iba at parang ano siya eh, parang nagkakaroon ng pang-agam-agam at panggulo sa sistema ng pangil sa pangil at judging. Kasi kagaya niyan, mahanapan talaga kayo ng butas niyan. Paano na lang sa mga next na laban? Kung nanalo si ganito, nanalo si ganyan. Sabihin, eh may nangyayari pala dyan na inside na judging eh, na hindi alam ng tao, na meron palang ganon. So, hindi ba parang magkakaroon talaga kayo ng ano, um, controversial kapag ganyang klase yung judging. So, I hope lang Mister Phoebus, Boss P, na hindi na ma- maulit yan at dapat alisin na yung hidden judging kasi parang mawawala ng tiwala yung mga tao na nagsumusuporta sa inyo. Ako, sumusuporta ako sa Pangil sa Pangil dahil sobrang ganda. Sobrang ganda ng liga, ang ganda ng mga M C na mga lumalaban, mga malulupit. Mula sa sunugan, mula sa flip top. Sobrang ganda. Kaso pag may mga ganito, controversial, tapos babaguhin natin yung judging dahil lang sa ganyan, baliwala yung mga judge. Dapat wala na lang judge. Ikaw na lang Mister Phoebus at Boss P ang mag-decide. Di ba? Pero kung babaguhin, let the judges decide and dapat talaga sila naman yung nakakaalam kung sino. Ngayon, kung sa tingin ng mga tao, talagang magaling si Jblaque, pero ang boto ng hurado is Mhot. Eh si Mhot ang bigyan natin ng panalo. Pero kung si Jblaque binoto ng hurado at maganda pinakita talaga, eh kung sino yung boto ng judge, yun dapat ang sundin. Diba? Kasi kung ano yung may announce, yun yung panalo. Pero kung babaguhin natin dahil sa ganyan, may mga inside, inside, hidden, magulo. Diba? Yun lang. So abangan natin yung laban sa pangil sa pangil, Jblaque versus Mhot. And sana maayos, mawala itong mga ganitong controversial kasi sayang, ang ganda ng pinapakita ng liga. Okay? So maraming salamat sa inyong lahat and uh, abangan na lang po natin. Panoorin natin kung ano yung laban na yon at kung sino talaga yung panalo. And kung meron mang controversial na ganito, sana maayos at matapos yan at makalimutan ng tao. Okay, so move on tayo after nung laban na yan. Maraming salamat po. Again, Boss P, Mister Phoebus, respeto sa'yo, pero sana maayos to. Maraming maraming salamat. It's your boy Elmo. Magandang gabi po sa inyong lahat. God bless us all. Peace, I'm out.